Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo. Para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Sa araw na ito, ating ginugunita ang Laetare Sunday. At sa episode na ito, ating tatalakayin kung ano nga ba ito. Ang Laetare ay hango sa salitang Latin na ang ibig sabihin ay magalak. Ang pangalan ay galing sa unang mga salita ng Antipona sa pagpasok sa misa, Laetare Jerusalem, magalak o Jerusalem. Ang panahon ng Kwaresma ay panahon ng paghahabag at paghingi ng tawad sa Diyos at kapwa sa pamamagitan ng pagsasakripisyo, pagbibigay tulong, kumpisal, pag-aayuno, pagtitimpi at pagdarasal. Ngunit ang Laetare Sunday o pang-apat na linggo ng Kwaresma ay isang araw ng paggalak sa gitna ng panahon ng pagsisisi. Pero bakit natin ito ipinagdiriwang? Simple lang, friends. Katulad ng Gaudete Sunday o ikatlong linggo ng Adbyento, ang Laetare Sunday ay lampas ng kalagitnaan ng Kwaresma. Parehas silang araw ng paggalak sa gitna ng panahon ng pagsisisi. Inaanyayahan tayo ng simbahan na magsaya sa ikaapat na linggong ito ng Kwaresma at ipahayag ang ating pag-asa sa paglapit ng muling pagkabuhay ni Jesus. Tulad ng Gaudete Sunday tuwing Adbyento, ang Laetare Sunday tuwing Kwaresma ay araw ng pamamahinga sa pighati at inspirasyon para patuloy tayong magpursigi sa ating penitensya sa mga susunod na mga linggo ng Kwaresma. Okay ba, friends? Makabless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa videong ito, mag-like, share at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.